Good morning sa lahat po na nanonood at nakikinig ngayon sa ating programa. No? Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Sa lahat po ng sulok ng ating mundo. Ano po kaya ang mangyayari doon sa mga patawag ng mga senador, doon sa may kinalaman <clears throat> sa pagkakaaresto kay former President Digong, no, Duterte? Sila kaya ay makukulong dahil ayaw silang paatinin doon sa Senate hearing ni Imee Marcos? Ang tanong, di ba may kapangyarihang magpatawag ang Senado? Ay di i-contempt ninyo, ipawarrant ninyo sila Torres, Marbil, Bersamin, DILG Secretary at saka si Department of Justice, no, Remulla. At lahat po na may kinalaman, pati ang may-ari ng eroplano na pinagsakyan, pati ang mga sangkot na nagpanggap na mayroon pong warrant galing po sa ICC, yung Napolcom, dapat managot din po yun. Ha? Napolcom ba yun? Hindi, Interpol. No, dapat managot po. No? At dapat din, pati si BBM ay maipatawag. No? Ang tanong, dapat ma-impeach na rin si BBM. Abangan po natin kung sino po ang mai-impeach, si BBM o si Vice Sara. Vice President Sara Duterte. Dahil wala naman pong ginalaw na pondo ng bayan ang nasabing si Vice President Sara Duterte. Kung hindi ang mga humakot ng pera ng sambayanang Pilipino ay si BBM. At siya rin ang nagbigay ng ilang milyon para ipagamit kay Vice Sara. O, dapat siya ang managot, hindi po si Vice President Sara. At yung sinasabi nila nga sa confidential fund na ginamit ay sinasabi dumarami yung mga Nagrereklamo at gustong ma-impeach si Vice Sara. Abangan po natin kung may impeach si Vice Sara o si BBM, no? Abangan po natin yan sapagkat yan po ang pinakamagandang katanungan po natin. May impeach ba si Vice Sara? Makakasuhan ba si Bongbong Marcos? Yan. At mga ginamit niya ng mga autoridad, no? Makukulong ba sila? Sila Marbil, Torres, DILG Secretary, Department of Justice, Bersamin, at saka yung Interpol. Lahat ng ginamit nila. Abangan po natin yan, ha?